Ayan, so welcome back po, no, dito sa De Enrica YouTube channel. Well, meron po tayong mabilisang pag-uusapan. Ano po, ito po yung laman ng headline, no, dyan po sa atin. At yan po ay yung ano, tawag dito yung hearing, no, kung saan eh sinabi ng dating health secretary na si Francisco Duque III na si ano, sangayon sa kanya na si dating Pangulong Rodrigo Duterte daw ang nag-utos na maglabas or mag-transfer ng pera, no, from Department of Health to DBM. Ayan. At bago po 'yan, no, eh ano lang po, mabilisan lang, no. Ako po yung magpapasalamat sa mga bagong subscribers. Ano po, meron pong nag-comment po, no, na si Mr. Francisco, no, na like and subscribe and share is done. Watching from Mississauga, Ontario, Canada. At isa rin po from Japan, ano po, si Madam Matayoshi, ano po. Maraming salamat po, no, sa mga nagla-like and subscribe. At kung yun po, sa mga bago po natin subscribers dyan, i-ano nyo na lang po yung inyo pong ano, comment lang po kayo, no, para ma-shoutout po kayo. At muli, maraming salamat po sa inyo lahat. Kung nagustuhan nyo po itong video na to, like and subscribe na lamang po para patuloy pa po tayong humaba. Okay, masyado na mahabang intro, baka may magreklamo ulit. <laughs> Okay, so ngayon, yun na nga po, no, sangkayon po dyan sa hearing at po dyan sa mga naibalita na po, no, laman na ng headlines, nahuli na tayo. <laughs> Eh, reaction lang naman po tayo eh. Kaya okay lang. At yun na nga, na si, sabi ni Duque, na si dating Pangulong Rodrigo Duterte daw ang nag-utos, no, na i-transfer ang pera from DOH to DBM. Ayan. At may mga pinakita pa siyang mga ano, mga batayan, ano po, ng ano nga, ng order of transfer, parang ganun. Okay, granted, no, na si dating Pangulong Rodrigo Duterte nga po, no, ang nag-utos. Eh ano naman po ang sama? 'Di ba po? Yung mga panahon na yun po, no, is ano, pandemic, no. So ganito po, no. Ganito po natin ilalagay yung ano natin, yung situation natin diyan po sa nangyaring transfer of funds na yan, ano po. Sa ganito. Kasi yung ibang vloggers, kung ano-ano na po ang ano, kung ano-ano na po ang mga sinabi. Nilaglag ang dati niyang boss. At sa akin, paano nilaglag? Eh kung totoo naman talaga, no, na siya ang nag-utos. Eh sino naman ang mag-uutos that time? Eh di ba ang puno, which is the president, di ba? O sabihin natin, at yun na nga, kinumpirma niya na nga, di ba? Ni Secretary Duque. Di ba? So, ano ang rason, di ba?
Bakit ginawa yon? At anong nangyari sa pera na yon? Kasi nga po, para sa akin, ang naging intention dyan, we have to act fast, no? We need a rapid response, no, ang gobyerno para po matugunan, no, yung kakulangan ng mga gamit pang medical, panglaban sa pandemya. So ngayon, ipinasa na sa DBM para bumili, maghanap ng mga suppliers, ano po. So napakaganda po ng layunin, ano po. Dahil nga, yun na eh. Kailangan gawin yun. At ito na nga ang naatasang ahensya na gagawa. Ngayon, ang tanong, sa kabila ng magandang, para sa akin po, no, intention na yan. At itong mga nautusan, eh, imbes, no, na gawin ang kanilang mga trabaho, no, eh, ginawan pa ng korupsyon, no? Kung sakali nga, no, may korupsyon, no, at yung iba pa, nagpabaya sa kanilang mga tungkulin, eh, pabor po ako na dapat silang managot, no? Kaya pabor ako dyan sa hearing, no? Okay yan. Parang ganito lang po nangyari. Parang ganito lang po nangyari. Halimbawa, ako po ang manager, no, ng isang tindahan, halimbawa. Tapos may naaksidente. Ngayon, o kailangan itakbo sa ospital yan. Kailangan i-taxi natin yan. Sir, wala po kaming pera. O sige, kuha muna sa petty cash. Sir, hindi po pwede. Hindi po intended, pambili po natin ng supplies ang petty cash. Pwede po ba natin gawin yun sa isang emergency at ang layunin ko, no, may dala, no, mailigtas itong tao na ito sa lalong madaling panahon? Yun ba, ako po ba may pananagutan sa ganun? Kung maganda ang intention ko, pero kung yun namang nautusan ko, eh hindi naman pala. Hindi niya dinala doon ng pera, no? Ganun lang po, no, pag ano ko, yung paghahalimbawa ko, yung intention ko na nag-utos. So sa pananaw ko po, no, yun ang nangyari doon. Marahil nga, eh, no, sang-ayon kay Duque, inutos sa kanya na i-transfer kasi nga ang layunin po is makabili tayo ng gamit sa lalong madaling panahon. Diba? So yun po. Eh yung isang vlogger eh, nilaglag na yung dati niyang boss. Hindi po, kailangan sabihin <laughs> talaga yun. If I were Duque, sasabihin ko talaga yun. Eh kung yun talaga nangyari. <laughs> Di ba? Anong paglalaglag doon? Pambira namang logic yan, Brad. Inutos kasi hindi naman siya pwedeng kumilos eh. Kung hindi talaga inutos sa kanya ng mas mataas sa kanya. Which is the chief, ano nga, executive, no? Sang-ayon kay Duque.
So yun po yung sa akin, no? Tinitignan ko, sinusundan ko, no, yung possible na naging rason dyan ng Pangulo, bakit niya yan ipinag-utos. 'Di ba? Ngayon, kung itong mga napag-utusan, eh ano, hindi naman pala marunong, no? Nagdunong-dunungan o di kaya, no? Kinurap pa yung pera, kung sakasakaling yun nga po ang ginawa, no? Hindi pa natin alam, ano, kaya nga kailangan nating abangan, tutukan yung hearing na yan. Eh dapat sila managot. 'Di ba? Walang pagtatakip diyan. Kasi yung mga panahon na yan, bad trip din kami. Kasi nga, habang pinapanood ko yung balita, ano ba yan? Yung pondo na yan nilaan para sa magligtas ng mga nabiktima ng COVID. Bakit pa? Ano? Gagawan pa ng paraan para nakawan? Yun, question mark sa amin lahat yun. Di ba? Talagang bad trip kami. Dahil kung totoo nga kinurap yan, eh, dapat talaga managot yan. At ito pa po matindi. Nanghiram pa sila ng pera, hindi naman pala gagamitin, no? Ibinalik pa. Ibinalik, no? So, yan po yung napabalita kanina. Ngayon, pumasok sila sa kasunduan, no? Na kahit hindi mo yan gamitin, magbabayad ka. Di ko lang po alam kung anong ano yun, kung interest ba yan or ano, kung saan pa man, no? Yung babayaran. So, alam nila yan. So, bakit ganon? Kumuha ka ng pera, wala ka naman palang plano, saan mo gagastusin, binalik mo. Eh, nung time na yun, di ba? May mga ano, may mga medical person po tayo, personnel po tayo, na may kailangan ng allowance. Ang tanong, nabigyan na po ba ng mga allowance yung mga frontliners po natin? At natugunan po ba talaga ng husto yung pangangailangan nila? Dahil sila po ang ano natin nun eh, ang superhero natin that time eh, di ba? So yun po ang mga dapat nating malaman dyan. Arukin natin sinong may mga kasalanan dyan, no? At maging babala, no? Sa mga nag-a-assume ng posisyon na hindi naman pala marurunong. I assume marurunong kayo, matatalino kayo. Dahil kwalipikado kayo na kayo ang nasa pwesto na yun eh. Halimbawa na ito ni Duque. Na yung kung ang kapalpakan niya, no? Kung sakali man, no? Di ko sinasabi na pinal na palpak siya, no? Na kung sakaling pumalpak nga siya doon, eh dapat talaga harapin niya, di ba ho? So, ganun. Huwag na natin kulayan pa ng politika, no? Na another ano na naman, sa akin lang, ano? Espekulasyon ko lang, ha? Yeah, dyan na naman dadalhin. Against na naman kay Duterte to. Dating Pangulong Rodrigo Duterte na naman to. Makakapuntos na naman. Ganun. Kasi parang ganun po ang dating sa akin, eh, no? Yung reaction ng isang vlogger na <laughs> nilaglag yung boss niya.
Kaya yun po, no? Kaya yun, dapat po ano tayo dyan, ano po tayo dyan, maigi, no? Subaybayan po natin yan. Dahil yun po ang essence niya dapat, no? Pananagutin ang mga dapat, no? Kung sakaling may korupsyon, yun nangurap, panagutin. Yung mga nagpabaya, no? Hindi ginawa ang tungkulin nila, pananagutin, no? Kung sakali nga, no, na ginawa nila yon, no? Pero yung politikahin pa naman, eh wag naman na po sana. Kasi nga po, di ba, lahat tayo gustong malaman ang totoong mga nangyari dyan. Yun na lang. So, yun kasi po eh, sa mga balita, sa mga headlines, inutos ng Pangulong Duterte, inutos, inutos, inutos. Oh, okay yun eh, kung yun naman talaga nangyari. Wala yung nilaglag. <laughs> So yun lamang po, no? Kaya yan po sinasabi ko sa inyo, ina-advocate ko po dito. Yung mga pina-follow niyo po mga vlogger-vlogger, no? Eh, timbangin nyo rin po kung saan papuntang direksyon yan. Hindi porket pambanat ito, no? Pagkakataon to, mababanatan natin yung ano natin. Si ganyan, ito na. So yun lamang po, ano, at nakamonitor po tayo dyan at masusundan pa po ang content na ito, ano. Ating po pag, ano yan. Yung vlogger na yun, binabasa niya lang naman yung content niya. Binabasa niya lang. Tapos yun na nga, nilaglag niya yung boss niya. <laughs> So yun lamang po, no, ang ating napag-usapan at magkikita-kita pa po tayo sa susunod na mga video content dito lamang po sa Day Enrica YouTube channel. Muli, maraming salamat po sa inyong pag-subscribe at panonood.